Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. Magandang araw. Cloud Moto here. Um, upo muna ako dito. Nandito nga pala ako sa bayan ng Ligao City, uh, Barangay Nasisi, uh, kung saan um, uh, i-review po, i-review natin. May mga additional review tayo dito sa motor na to. Uh, bago nga pa tayo mag-umpisa, uh, maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng aking YouTube channel at dun sa mga patuloy na manunood, sa mga kakilala ko, sa nanay ko, sa tatay ko at sa girlfriend kong supportive sa aking pag-moto vlog. And dun nga pala, uh, maraming salamat nga pala dun sa mga nanonood ng initial review ko dito sa ROUSER N S two hundred F I A B S. Um, maraming nagtatanong kung mga features nito. Sa tingin ko, uh, deserve niyang magkaroon ng additional review kasi dun sa unang review ko nitong ROUSER N S two hundred, yung mga initial, initial impression lang naman yon, yung mga initial specs niya. Bale ito, ibibig, siguro maaari ko kayong bigyan ng limang parang kakaibang features niya or kakaibang trivia or discovery na discover ko dito. Okay, sige. Unang-una, andito na rin yung kanyang A B S, uh, anti-lock braking system, which is napakaganda sa ROUSER na to kasi safety siya. Ito yung pamamaraan na kung saan na uh, ang kanyang pagpreno ay kakaiba na parang kunyari ito yung motor mo, tapos ito may pipreno ka, gumaganon siya, kumakadyot-kadyot, na hindi siya yung mag, uh, mag-result sa isang slide na maaari kang maaksidente. <laughs> May mga tumitingin sa atin. Bale, ang ito kasing A B S nito is yung unahan lang, front lang siya, hindi siya double channel tulad sa kapatid nito na ROUSER R S two hundred F I, yun, which is dual channel A B S siya. Ito isang A B S lang. Okay, yun ang pinakaunang feature niya na nagustuhan ko dito. Pangalawa, itong may kill switch siya sa side stand. Safety feature din siya kasi, uh, pag, pina, pag nakalimutan mo siyang itaas, kasi madalas nga pag may nagbumotor, nakakalimutan talaga to. Ito yung isa sa pinakamagandang feature kasi hindi mo siya mai start pag nakababa siya. Kaya maski makalimutan mo siyang nakababa, di mo man, di mo rin siya mapapaandar kasi meron siyang sensor dito na side stand. Side stand switch ang tawag dyan. Okay? Yun. Kakaiba din dito is, mapapansin nyo dito sa motor na to is, hmm, nasaan yung tambutso? Nasaan? Nasaan ang tambutso niya? Ang tambutso niya is hindi mahalata pag hindi mo siya hinanap.
Ito ang <laughs> tambutso niya. Cute size. Bale, siguro sa iba, hindi naman nila na-appreciate yung ganito. Pero ako, itong gantong maliit siya and nakatago, na-appreciate ko siya kasi ngayon lang ako nakakita ng gantong maliit na tambutso. May magandang purpose din siya kasi may mga, lalo na sa mga angkas, sumasa, ano, minsan natutungtungan nila pag umaangkas sila dito, natutungtungan nila yan. Ito hindi ni, nakatago pa siya. Tapos hindi siya masyado, yung space dito sa baba, maluwag siya, kitang-kita yung gulong, kitang-kita yung buong, buong body ng motor. Hindi di siya natatakloban ng tambutso. Okay, yan. Isa sa magandang feature din yan. And nakakataklitik na rin siya na um, environmental friendly kasi sinasala, sinasala niya yung usok na lumalabas sa makina. And yun may nga, nga pala, uh, natandaan ko rin sa sa may nag-comment sa, da, sa comment section nung review natin dito. Pag umaga daw, pag pinapaandar yung motor, yun siguro yung minimin niya, pag pinapaandar yung motor, may lumalabas sa tubig dito sa ilalim. Um, yung tubig na ilalim, sa ilalim nun, dito yun nanggagaling sa loob ng kataklitik. Kasi siguro, baka galing sa ulan o hinugasan yung motor. May butas kasi siya dito sa ilalim. Mamaya, ipapaki-, pipicturean ko siya. Uh, papakita ko sa inyo. May butas siya dito sa ilalim na dun lumalabas yung, yung tubig once na naulanan or naghugas ka kasi walang magbara dito tubig. Okay? Tapos na tayo sa initial na physical features niya. Ito, dito naman tayo sa panel. Yan. Ito naman tayo sa panel niya. Uh, yun. Yan, sa panel niya, okay? Huwag kayong mag matakot o mangamba na bakit nakailaw tong lahat. Nakailaw yung temperature, yung battery, yung oil. Um, yun talaga yung parang default settings niya pag ino-on, pag sinusian siya. Pero pag, ayan, pag pinindot mo pa tong ano, itong switch niya na on, iilaw pa tong ano, engine. Pero pag once in-start mo naman na siya, yan, dapat mawala na yan lahat. Ang matitira na lang yung neutral. Okay? Pero kung may matira pa dyan na isa, siguro mas maganda ipacheck nyo na rin. Ah, yun, at least, yun pa lang kasi ito yung talaga yung purpose ng panels. Makita nyo yung mga, ano yung mga condition ng motor nyo. And ito nga, yun yung pinakauna para sa panel na features. Eh, napapansin nyo, oh, nakailaw pa yung A B S niya. Itong A B S niya, naka-on lang, nakailaw lang siya kapag umaandar. Pero once na, sakay tayo. Okay.
Yun. Ayan, nakasakay na tayo. Okay. I-zoom in ko na lang siya para makita nyo mamaya. Okay na. Uh, primera. Dapat, yan na, naka-primera na. Dapat, pag umaandar ka na, mawawala siya, mawawala na siya. Siguro mga nasa ten kilometers per hour. O, yan. O, di nga eh. O, nawala na siya. Yan. Okay. Yun. Tapos, yan. Tapos, babalik na lang siya kapag pinatay mo na yung motor. Pero dapat pag umaandar ka na, mawawala na siya. Katulad nito, wala na siya ngayon. Ayun. Yun pa lang yung mga basic na na-discover ko dito sa motor na to. Kasi ano pa lang naman to sa akin, one year pa lang naman sa akin. Basta una, yung isa sa pinakamagandang feature nito, yung A B S niya. Ah, kaso nga lang, front lang siya. Pangalawa is yung kill switch sa side stand switch. Pangatlo, yung tambucho niyang kakaiba na, ah, kakaiba na hindi, hindi common, hindi common sa ibang mga motor. Siguro sa N S one sixty or sa one fifty baka parehas din na maliit. Pero hindi ko na, wala naman akong balak palitan yan. Wala siguro kasi napaka ano niya, na practical siya, practical. And yung catalytic niya na environmental friendly. Tapos yung sa panel na huwag kayong matakot na ganun yung pagbungad ng panel yung pag inon nyo. Hindi naman sira yan kasi yung iba nagtatanong, oh, pag binuksan yung panel, umiilaw lahat ng umiilaw lahat na icon. Um, ko an, ano lang, normal lang yun na umilaw yung icon pag sinusian, pero dapat pag pag inon mo ng engine, pag pina-under mo siya, dapat mamamatay siya. And yung sa A B S na icon, dapat mawala din siya once na umusad ka na. Di bale, yun pa lang yung mga una nating siguro maibibigyan ko sa inyong features nito. Sana makatulong to sa inyo mga, uh, pag-research research nyo kung ano yung mga features nito. Bale, itong ROUSER N S two hundred, napakasulit talaga. Wala akong masabi.
Is it worth it?
Basta sa pangangalaga lang.
Oh yeah, it's worth it.
And yun nga, susunduin ko pa nga si Commander kasi lalakwat siya kami ngayong linggo, gagala kami. Bale, ito madali ang review lang. Bale, yun nga, comment lang kayo kung ano pa yung mga gusto nyong malaman. Baka, baka may maisagot ako at maisabay ko sa mga next vlogs natin, sa mga next review natin dito. Maraming salamat sa panonood ng video to. Mag-ingat kayo lagi. Sa uulitin. Paalam!
<laughs> Yeah, boy.